Paiigtingin pa ng pamahalaan ang paglaban sa legal na droga sa taong ito ng twenty nineteen. Sa kanyang talumpati sa Tagaytay City, tiniyak ng Pangulo na hindi niya patatawarin ang sinumang sangkot sa illegal drug operations. Narito ang report ni Daniel Manalastas.
Muling nagbabala si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga sangkot sa operasyon ng ilegal na droga sa bansa at sa mga tiwaling opisyal ng pamahalaan. Sa kanya naging talumpati sa Tagaytay City, sa harap ng ilang lokal na opisyal ng Calabarzon, sinabi nito na sa kanyang huling tatlong taon sa panunungkulan bilang Pangulo ng bansa ay asahan na na mas paiigtingin pa ang kampanya kontra ilegal na droga.
Just warning for the remaining three years na yung malalaki, at talagang tatamaan yun. And if you ask me kung mamatay yan, mamamatay talaga yan. Nasabi ko na, huwag. Huwag dito sa amin. Pag big time ka, hindi kita papatawarin. Sa harapan ng human rights, I will slit your throat. Wala akong pakialam. Sabihin ko sa inyo, huwag mong gawain yan sa bayan ko.
Batid ng Pangulo kung gaano kabigat ang problema ng droga sa bansa na anya'y sumisira ng mga pamilya at nagiging dahilan din ng pananamantala sa mga kababaihan, kaya tumataas ang bilang ng kaso ng mga pangahalay. Kaya naman hindi rin napigilan ng Pangulo na batikusin ang ilang human rights advocate na pumupuna sa kanyang war on drugs campaign.
How many Filipinas have you read jumping out of the window? What does that tell you? Tells your desperation and hindi na kaya ng katawan. Paano da sila? Who will give them justice? Human rights? Can you give justice to my countrymen? Yung pangyayari. About the social in dysfunction now going on.
Samantala, hindi rin naiwasan ng Pangulo na patamaan ang mga kurap sa pamahalaan na nagiging hadlang sa pag-usad ng bansa tungo sa tagumpay. Nangako si Pangulo Duterte na walang sino man ang pwedeng umagrabyado sa mga Pilipino sapagkat siya ang makakalaban.
Sabi ko nga, the presidency is gift from God. My gift to you is, I'll go to prison. Wala problema yan. Pero patayin ko talaga kayong lahat mga huwag ninyong gawain yan sa kapwa ko Pilipino. Paghanap kayo doon sa labas. Hindi ako papayag ng gano'n. Baski gano'n ang
Daniel Manalastas para sa Bayan.